So once in a lifetime experience na nangyari ito sa akin. Guys, natrap kami. Hindi kami makalusot doon, hindi kami makabalik. Hindi na ako babalik dito ah. Oras na slide ka sa baba, ay nasa taas mo pagkakambato at nasa baba. Bangin na yan, Kuya Mar ah. Hindi na ulitin ito. Balik dito. Isa na ito sa pinaka-extreme na pinuntahan namin. Makahuli lang ng igat. Kaya hindi biro makahuli. Hirap. Pero exciting. May huli daw! May huli tayo! May huli na naman! Malaki ito, Kuya Mar. Haba! Pangatlong huli natin. Pero parang ito isang to para may huli. Meron? Ito na, ito na! Kaya, ito na! Ayan! <laughs> Sige! Bye, bye, bye! Ari, ari, Kuya Mar! Ari! Ano? Malaki? Iwan natin ang aming piloto. Siguro sa susunod. Okay? Okay, ingat kayo. Ito lang ako, antayin ko na lang kayo. Okay.
Hindi natin ako hindi salaw.
twenty minutes. Jump off. Galing sa kalsada. Puro paahon ang daan namin. Dalawang oras ito. Paahon muna, and then mamaya tuloy-tuloy lusong na. Talaga adventure ito dahil napakahirap ng daan. Pahinga muna tayo.
Lamig.
Nakapagod, puro pataas.
Lamig ng tubig ah.
Ha?
Lamig ng tubig.
Meron? Saan?
Yung pupunta ko.
Paahon pa lang tayo, no? Wala pa yung palusong. Hanggang saan ba ang ahon niya? Hanggang doon lang.
Hanggang doon lang. Tapos ikot pa balik pabalik doon.
Ahon ulit yun.
Pantay niya.
Pahinga muna tayo, mga five minutes.
Ari naman.
Daan na namin ito. Alam niyo to, guys. Ang tawag dito, katmon. Maasim ito. Ginagamit daw ito pang sigang. Substitute sa kalamyas, sampalok. Malaking puno siya. Oh. Ang laking puno ng katmon. Marami ito dito. Pag namunga siya, ayan ang bunga niya. Oh. Ang dami dito rito sa gubat. Tara, proceed tayo. Lusong na. Lusongin na.
Kinagyan ko ng lagas na.
Magkano pa kalayo, Kuya Mar?
Ah, ah, kalahati.
Wala pa sa kalahati, ano?
Kalahati na.
Ma, nakakalahati na tayo.
Oo, mababa.
Bilis natin, ah.
Mababa na to.
Kalating oras?
<laughs>
Mababa na to.
Oh. May hawak kayong ano, itak ha. Baka madulas kayo. Madulas kasi ang daan. Umulan daw kagabi. Kaya putik.
Putik pa rin. Pero mabuti naman ngayon na tumaraw.
Oo, oh, bago patatas.
Ha?
Patatas.
Patatas? Ah, hindi patatas yan. Ube. <laughs> Mga dami mga ube dito. Nasa daan lang. Pero hindi kulay ube yan ha. Kulay green yan. <laughs> O puti.
Hindi ko kilala yan?
Ha?
Hindi mo kilala? Tawag sa amin nami.
Oo.
Nami.
O, kinakain sa Bicol yan.
Oo nga. Bangin na to ah. Bangin na yan, Kuya Mar ah.
Oo. Ano talaga yun?
Ha?
Ano na?
Are, yan sa baba na yan?
Oo.
Ay, delikado ang daan dito.
Ang ng tubig. Ano sinasabi yung mahirap ang daan.
Ay, di bale. Uh, iaabot ko sa inyo yung mga gamit.
Dandahan lang.
Ilulubid ko na lang yung mga gamit. Gusto... Delikado yan. Ilulubid ko na lang yung mga gamit. Asambutin doon sa baba bago mababa kami. Grabe.
Naubos na yung tubig ng aming pain.
Ah, naubos ang tubo. Ang tubig ng aming tilapia na ubos na. Nilalag, nagre-refill kami dito sa isang
Maliit na bukal.
may bukal dito tumutulo. Nilagyan muna namin. <laughs> Baka di makasurvive ang aming tilapia. Galing kami doon sa taas. Matarik ito. Isa na ito sa pinaka-extreme na pinuntahan namin. Makahuli lang ng igat. Kaya hindi biro makahuli. Hindi namin pupuntahan ito kung ang reward eh sasabihin nila na kaya namin pinuntahan ito. Ang dami daw mga igat dito. So, extreme adventure ito. Expect tayo, extreme din ang harvest natin. Sana makarami. Ano, Che? Okay na yan?
Okay na.
Buhay na ulit?
Malakas na uli sila.
Sige.
Yung bagong oxygen.
<laughs> Tingnan na konti oxygen. Ayan, nagtatali kami. Oo. Ayan lang, pagkadating dito sa baba, hilahin yung kabilang dulo. And then, hirapin ulit pababa.
Alam mo eh.
Ah, ano yan, Kuya Mar? Huling, huling ano na to?
Huling buhay.
Ah, si Kuya Mar, ang ating guide. Bilib naman ako sa kanya. Mas matanda pa sa amin ito, pero siya pa nauna. <laughs> Oo.
Wala yung lubid-lubid.
Wala ang lubid-lubid. Delikado yan. Magkakasa muna tayong lubid, Kuya Mar.
Oo.
Yung magkakasa tayo dun, sugat na yan.
Dito, dito.
Sige, baba ka na doon. Iabot ko sa yung lubid. Ay, hawakan ko na lang.
Diyan, maganda rin. Nakakuha rin ako isa ba?
Okay, so ang spot na to, safe daw ito. Ah, tin tinignan ko yung taas eh. Baka may gumulong na bato. Tingin ko parang safe naman. Sa baba, narinig yung lagaslas. Andiyan ang tubig. Andiyan ang ilog. Siguro, may merienda lang kami sandali. Bago sa ilog. Eh, regroup muna. one forty-five ng hapon.
Maapakan eh. one forty-five.
Oo. Sakto, magkano tayo?
Dos, isa.
Mag uh, kakabit lang ako ng tent para mamaya kahit dumilim. Okay. Next. Okay.
Si, ano, tinatrama sa inyo. Tatlo.
two thirty pala ng hapon. At least eh, nakapag uh, set up na tayo ng ating tent. Mag-unti-unti na kami rito. Siguro bago mag alas singko, madilim na rito dahil magkabila ay puro bangin. Bihirang maarawan ang lugar na ito. So lulusong na tayo maya-maya. Ready ko lang mga kawil. Makasurvive yung mga tilapia ko. At <coughs> isa ito sa pinaka-extreme na adventure na ginawa namin. Grabe, malapit, hindi na mga kalayuan. Siguro mga dalawang, isang oras na lakad. Tapos yung isang oras, puro palusong. Grabe. Ito yung pinakamahirap na adventure na pinuntahan ko. Talagang, kung adventure ang hanap nyo, isang lugar dito sa Majayjay, Butucan. Sa may Bakya, boundary ng Bakya at Butucan. Bihirang puntahan ng tao. Majayjay, Laguna. Hindi natin alam kung siswertehan tayo rito, pero basta nakakita ko kami palang unang nag-camping dito sa lugar na ito. Alas dos ng hapon, bago mag alas singko dapat tapos na kami sa paglalagay ng aming mga kawil. At mahirap, pero exciting. Sa kabila ng hirap, excited na nararamdaman ko. Sana makarami tayong huli dito. Let's go. Start na tayo. Ito na yung mga kawil natin. Ready ko na mga kawil. Kasi yung ilog pababa ah. Kaya lang matarik pa ito. Siya, abutin mo ito. Magrarapel ulit kami pababa.
Ah, yung bato na yan ha, baka gumuho yan. Che. Huwag mo tutuunan, kasasama ka dyan pagka nalaglag yan.
Ito sa may kuweba. Oh, dalawa na. Good size. Dalawa na daw.
Ano masasabi niyo sa ating daan?
Extreme adventure. Kuya Mar!
Dalawa na pamain mo. Diyan ang unahin mo.
Lagyan mo China ng tubig ha. Dagdagan mo.
Ay, meron pa dyan isa.
Dagdagan mo ng tubig.
Nandiyan, nandiyan sa ano.
Ito spot natin oh.
Sa base ilalim ng yun,
Grabe ang spot na to guys.
Yo, ha?
Umuulan pa. Unang kawil. Lalagyan natin dito tatlo. Tatlong kawil. Isa, dalawa. Side by side na ito. Kawil number seven. Hirap na pwesto. Pero maganda spot na ito. Alam din ah. Lalim. Ayos. Okay. Kawil number eight.
Babaw lang.
Guys, natrap kami. Hindi kami makalusot doon. Hindi kami makabalik. Lakas ng agos. Nandun kasi ang ahunan. Ang problema, pag tawid namin doon, nangangalahati pa lang kami. Kaya tinatlaboy na kami pabalik. Trap kami rito. Ay, nako. <laughs> Magkabila. Oh. Gubat. four thirty ng hapon pero napakadilim na. Katatapos na natin magkana, nakalabing apat kami ng kawil. Nakalabing apat tayong kawil. Mula doon, isa, dalawa, tatlong layon. Binabaan natin. Grabe, napakadilim ng lugar na ito.
Madilim. Okay. Oh. Kain na tayo. <laughs> Basa pa.
Oo,
Kain na tayo. Ang ulam natin, yung pinangawilan kanina.
Karne, nas.
Tilapia, kanin. Ah, may sardinas tayo. Ito ang typical na camping sa gubat. Nakapagka na kami. Kuya Mar, ilan na nakana mo?
Dadalawa?
Dalawa lang?
Oo.
Hmm. Sa akin, siguro mga labindalawa. At uh, sana makahuli, Kuya Mar.
Ah, sigurado.
Yung mga choice spots na sinasabi nyo na napaglagyan ko talaga. Sige, uh, kain na tayo.
Ay na.
Ah, good morning guys. Kagigising ko lang. Nagsisigawan sa ilalim ng ilog. Doon sa baba. Woo! May huli! Kagigising ko lang. Ah. Ah. Doon sila sa baba. Ah. Hindi maganda. Hindi malaman anong gagawin. Ah, off ko muna guys ha. Delikado ang pagbaba. Mamaya ulit kita tayo. Unang kawil ito. Ay, hirap bumaba. Wala. Ayun. Kaya pala batak na batak kayo na eh. Wala. Wala. Wala huli. Ito isang to para may huli. Ayan o, batak. Kuya Mar, sa'yo yan. Kawil mo yan.
Oo.
Tingnan mo. Para meron yan. Meron? Ha?
Oo, meron.
Meron, meron.
Meron, meron, meron.
Huwag, huwag mo persahin ha. Huwag mo persahin. Huwag mo persahin ha.
Mabit pa eh.
Sumabit, sit. Hanapin mo. Mukhang malaki yan. Patak eh.
Mabit ano?
Pumasok. Sundan mo yung kansing. Sundan mo. Sundan mo yung kansing ha. Sumabit lang yan sa bato.
Pumasok?
Sumasok? Malaki ba ito, no?
Lang.
Ha?
May lungga si Jan?
Oo nga.
Malaking ba to?
Maliit eh. Siguro.
Hmm.
Hindi isa ko.
Hagi pa na yung kansing? Ano pa yan? Pumulupot na yan. Baka dumiretso yan doon.
Wala?
Eh. Pumulupot. Hindi pa mahagip eh. Baka dumiretso doon ang lupot.
Wala, di ba?
Di pa.
Hagip pa na ang kansing? Ano?
Tawag din, makalong.
Wala?
Di pa.
Ah, mabab. Mapipicture ako ah.
Mahaba pa?
Yun.
Alin? Itong lungga nito.
Ha?
Itong lungga nito.
Lunggano!
Lungga?
Oo.
Ay, malalim. Guys, malalim pala ito.
Napapala klase ah.
Ito na, ito na!
Aya!
Ito na!
Aya! <laughs> Sige!
Ito na, dali!
Doon, doon, doon! Arya, arya, Kuya Mar! Arya! <laughs>
Napag-napag pa rin!
Ano? Malaki?
Oh, may five kilos na ka, par!
Siyempre, pinahirapan pa tayo.
Meron na
Okay, Mar, mga ilang kilo yan?
Baka mga lima rin.
Ayos!
Oh, ayan, oh, sinasabi sa'yo, may lagot na ka.
Woo!
Ano ba? May lagot na. May lagot na siya!
So ano?
Ah, be, ano, may lagot na?
May pagtas na!
Mapapalitan na rin.
Ah, muntik na, oh. May, ay, may lagot na pala isang kable. Oh, pero, lunok eh, oh. Lunok.
No.
Sure ball. Ay, Kuya Mar, huwag mong gagamitin ito, ha.
Ilan?
Itong clip.
Nabubuka ito!
Ah, tatanggalin ko nga yan.
Tanggalin mo yan, ha. Oh.
Oo.
Na, hindi ko lang na ano. Nabukan na ako na rin.
Oh, unang huli natin dito sa Butucan.
Gusto ko pero.
May huli agad.
Ay, hi, Paul.
Sa Majayjay.
Ay, hi.
Woo!
Marco.
Congratulations, Kuya Mar! Tansya ko dyan, mga ilan, ma?
Ah,
Four.
Diba?
uh, dapat?
Mga apat siguro.
Oo.
Mga apat.
Oo. Ayos. Whew, pinahirapan tayo eh. <laughs> Buhay pa siya, oh.
Pinahirapan niya ako. Balang ka lang yung mga
Buhay na buhay.
Ano ba?
Okay, nakakaisa pa lang. Dagdagan pa natin, baka marami pang makakahuli doon. Tara na! Sunod na kawil natin. Ayun, isa, dalawa, tatlo. Pinagdikit ko lang doon. Isa-isa nakatapon doon, isa nakatapon dito. Okay.
Sabi. Wala. Wala rin. Walang huli. Basta kawil. Ito. Sumabit. May huli. May huli daw.
May huli tayo!
May huli na naman. Malaki.
Wala.
Batak. Batak. Malaki ito, Kuya Mar. Ako ka. Malaki ito. Malaki ito. Batak pa lang, alam ko na eh. Bato pala ang malaki.
Ayan, meron na, meron na, maliit lang.
Bato pala ang malaki.
Hindi.
Ay! Ito lang malaki.
Bato lang ang malaki.
Kala ko gamit pa naman na eh.
Ayan oh. Maliit lang.
Maliit lang.
Ano yun?
Maliit lang. Kala ko malaki.
Kala ko malaki yun na eh. Palay bato lang ang bigat. Hindi nakatanggal sa bato ba? Hindi nakatanggal sa bato. Lumod eh, lumod.
Oh.
Yan lang.
Ikalawang huli, Kuya Mar.
Hello.
Wala, isang kilo lang ito. Isang kiluhin lang. Dalawa. Two zero.
Kanla yun.
Wala ito. Wala.
Tilapia, nahirapan eh. Ano?
Tayong tilapia.
Ah. Okay. Ganyan kalaki rin yung uh, kami ni Kabit. Itlog ay. Pag naarod ka pang kami ni tatlo.
Wala. Wala. Wala, walang huli.
Nasa kawil, dito.
Wala. Walang huli.
Wala. Ay, meron!
Meron!
Dali, dali! Meron isa! Wala, mahina na.
Wala, mahina na.
Ito, laki ko!
Wala, wala kayo.
Kala ko wala na!
Ay, last!
Dito?
Nakagawa ni Pandas.
Meron pala! Oo. Kasama ako. Meron pala. Kala ko kanina wala. Oh. Wala ko lang ko ng tatlong kilo ito. Kaya lang, pagod na siguro. Pangatlong huli natin. Wala tayong nahuling mamaw ngayon ah. Oh. Tarasin ko lang ulit. Lapit ka natin.
Walang mamaw.
Pero parang gusto kong buhayin ito. Alagaan?
Subukan natin, baka matatagal natin talim.
Buhayin ko ito dahil uh, oh,
Alagaan?
Hindi.
ang sabi niya nasa ano lang.
Alagaan?
Oh.
Ano na nasabi?
Kung aabot siya dun sa ano,
Ay, hindi abot yun.
alay natin.
Subukan natin. Malaki-laki siya.
Ito huli natin! Tatlo! Wala tayong nahuling mamaw talaga. Ito lang yung pinakamalaki siguro, limang kilo. Apat hanggang lima. Tapos ito, dalawa hanggang tatlo. All in all, may sampung kilo tayong huli. Dito sa Bakya. Ay, dito sa Butucn. Ang falls na ito, Kuya Mar, sama ka dito. Kawil ni Kuya Mar nakahuli dito eh. Yeah. <laughs> Ang falls na ito, kahapon nagkana kami, napakalakas ang agos. Dalawa yan, dalawa pumapatak dyan. Pero dahil isa na lang ngayon, wala pa raw pangalan nito. Pangalanan natin, Kuya Mar.
Sige.
Adventurer's Falls. Adventurer, lalagay ko yan, Adventurer Falls. Dahil uh, ang pagpunta rito talaga adventure, napakahirap puntahan nito. Lulusong ka, siguro aabuti ka na isang oras bago makarating dito sa baba dahil napakatarik. Ang hirap, hindi ka maglulubig, hindi ka magrapel.
Kailangan may lubid. Kailangan may lubid.
Oh, ito ang huli natin.
Para safety.
Salamat sa Diyos.
Thank you, thank you.
Butucan.
Sarap ng Adventurers Falls. Yan. Yan ang pangalan mula ngayon. Yan ang pangalan mo.
Nagkapangalan na.
Adventurer Falls. Dalawa yan. Pag malakas ang agos, pag mag-isa, humina na ngayon, mababa ang level. Ito na lang. Adventurer Falls. Dahil napakahirap puntahan nito. Pero sulit naman.
Adventure talaga.
Adventure ang pagpunta rito. Kuya Mar, salamat sa pagsama sa amin dito.
Thank you.
Ito ang huli natin.
Thank you rin, thank you. Oh, bigat nga rin. Oh.
Kumain muna kami. And then, after nito, iimisin na namin mga gamit namin. Then uwi na. Tanghali na rin naman. Mga alas nuwebe na siguro, ano?
Galit mo sila.
Alas nuwebe na.
Galit mo.
Nakapagod. Anyway, nabiyaya naman tayo. Tatlong palosa na huli natin dito. Imisin na namin mga gamit, mga basura, alisin. Huwag tayo mag-iipon ng, huwag tayo mag, uh, iwan ng basura dito sa gubat. Lalo ng plastic, delikado yan. Kung anong dinala natin, yan yung bit-bit pa uwi. Okay, tara na. Adventurer Falls. Dito sa Barangay Butucn. Uwi na kami. Ahon na kami. Kaon lang namin siguro. Isang oras na ahonin. Vertical. Yung lubid namin ang nagmukhang putik. Suot ko. Nagmukhang basahan. Kaya pinangalanan ko yung falls na yon, Adventure Falls. Once in a lifetime experience na nangyari ito sa akin. Parang di na ako babalik dito ah. Yung sa Cavinti Falls, mas mataas yon. Pero stamina ang tatanungin mo doon dito. Hindi naman kataasan, kaya lang wala madaanan. Talagang magrarapel ka. Tapos ah, uh, matatarik din. Hindi naman kalayuan pero isang oras kami. Grabe. Oras na may slide ka sa baba, ay nasa taas mo pagka may, may natapakan bato at nasa baba ka, dapat nakalihis ka lagi sa daanan niya, baka malaglagan. Ang hirap. Ang hirap ng dinaanan namin ito. Napakahirap na trek. Hindi ko na ulitin ito. Ayun! Kalsada na! <laughs> Oh, sa wakas. Ayun, ang kalsada, main road. Oh. Whew. Baka madulas pa ah. Nakailan tatarik ng lusong na ahon, walang dulas, pero pagdating dito madulas pa. Mm-hmm.